Share ko lang po yung mga naranasan ko tsaka yung mga sintomas ng anxiety. Unang-una po dyan yung nung unang tatandaan ko po nun eh parang December 15, may nararamdaman akong kakaibang hilo pagka kakain ako. Nagtatrabaho po ako nun sa gasolinahan noon. Tapos pag nagsasalin ako, nakakaramdam ako ng hilo. Yung kakaibang hilo na parang kang kukulaps, tapos parang kang kinakapos ng oxygen. Yan, akala ko simpleng ano lang. Akala ko lipas lang ng gutom sa puyat. Siguro nga baka dahil nga din doon. Baka nga dahil din sa pagpupuyat ko. Dahil lagi ako nung puyat. Ang pasok ko nun ay 6 to 6. Pasok ko ng alas 6 ng umaga. Alas 6 ng hapon ang labas ko. Tapos sa probinsya kasi namin may ano, tuwing sa hapon pag may hibas ng ilaw o yung manghuli ng isda sa gabi, yung gamit lang yung sibat tsaka yung sima. Yun, nangingilaw kami. Yun, para makatipid din ako kasi maliit ang sahod ko. Tuwing hapon, mangingilaw ako nun. Minsan, madaling araw, kung kailan lang may hibas. Tapos papasok pa ako sa trabaho. Tapos lagi pa akong napabarkada nun. Parang naabuso ko yung sarili ko nun. Laging nagiinom, sigarilyo, bisyo, puyat. Parang hinati-hati ko yung sarili ko nun eh, para makasabay lang ako. Yung ano, makasabay ako sa kalayawan, tsaka mapagsabay ko yung trabaho ko, tsaka yung obligasyon ko. <clears throat> Bali, ang nangyari, naabuso pala yung sarili ko. Lagi akong puyat nun. Yun nga, una ko nararamdaman nun ay hilo. Yung kakaibang hilo nga na alam mo himatayin ka. Tapos araw-araw yun, kada papasok araw-araw na yun, nararamdaman ko maghapon. Tapos parang ano na ako, parang lutang, araw-araw yun. Pero hindi ko pinapansin yun. Ano pa rin ako. Ganun pa rin ako. Kaya ko pa naman eh. Hindi ko pinapalata sa mga barkada ko, sa mga kaibigan ko, hindi ko pinapalata. Tsaka sa pamilya ko. Kaya ko naman eh. Kaya baka sabi ko, baka sa pagod nga lang. Ginawa ko noon, isang linggo ako na kinumpleto ko ang tulog ko. Maaga pa lang pagkalabas ko sa trabaho, kakain lang ako tapos tutulog na ako.
Ano, nakarecover naman ako, parang bumalik-balik sa dati. Pero yung pamamanhid ng ulo ko parang hindi nawala. Manhid dito sa parte dito, punta rito. Yun yung kauna-unahan ko naramdaman. Hinayaan ko lang yun, parang mga October yun. October ko nararamdaman na yun. Tapos May, anong May pala, mga May. Pista sa amin nun eh. Magpepesta sa amin, May ko nararamdaman pala yun. Tapos nung yung pesta parang May 3, May 4. Yan. Para kala parang ano na ako, yung inaatake na ako, hindi ko na parang hilo na, para kala ko nun, kasi tumaba ako nun. Akala ko nun may stroke ako kasi akala ko atake sa puso. Kasi iba, sayang, hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam, yung hilo na, ay, lilinawin ko lang. Pagkaga, ano yun, tanghali yun, tanghali ng pumasok ako sa trabaho, kakain sana kami. Kasi libre kain kami doon sa trabaho. Yun, kukuha ko ng pagkain, di dalawa kami nun. Dalawa kami magkasama sa gasolinahan. Susubo pa lang ako, tapos naramdaman ko yung hilo. Hilo na parang nanggaling sa paa ko. Parang umangat bigla, yung parang dugo na umangat. Mainit. Yun, parang tas kinabahan. Kasi, ano, bago sa ano ko yun eh, bago sa pakiramdam ko. Hindi ko alam kung ano yun. Basta ang iba, hindi lang siya basta hilo na normal na hilo kapag nilalagnat ka, na lasing ka. Hindi ganun, iba. Tapos, ano na, nangingimay yung ganto ko, nangingimi, nangangawit. Parang gumaganan yung tumitigas, parang mawalan siya ng dugo. Tapos, ito, balikat ko, ano, para siyang may naiipit na ugat na ngalay na ngalay. Yung ngawit, ito, parehas to. Tapos, parang walang lakas. Tapos yung tuhod ko parang nanginginig na. Papawis pa yung paa ko, sa kamay ko. Ngalay yun hanggang dito sa may batok. Tapos hanggang dito. Yung hilo hindi nawawala, yung kakaibang hilo talaga siya na tapos nahihirapan ako huminga. Akala ko nung una mataas lang yung BP ko. Nagpa-BP muna ako. Medyo tumaas nga yung BP ko. Kasi normal sa akin ng 110 lang.
Ay nag-ano yun, nag 130, 140. Sabi ko, ba't parang mababa naman yun? Pero para sa akin, parang di ko na kaya. Ko ganito pala yung ano, ganito pala yung pakiramdam ng mataas ang BP. Sabi ko, baka atakihin ako sa puso. Lalo akong ano, nung mga naiisip ko na para akong atakihin sa puso, yun, umuwi ako ng tanghali. Nagsabi ako doon sa kasama ko, hindi na ako napagpaalam doon sa amo ko. Basta doon lang ako sa kasama ko nagpaalam. Sabi ko, pre, uwi muna ako, talagang hindi ko kaya. Sabi niya sa akin, bakit napapano ka? Sabi ko, basta uwi muna ako. Ikaw nang bahala, ikaw nang bahala magsabi dun sa amo natin na umuwi muna ako. Kung gusto mo, i-half day mo na lang ako. Yun, umuwi ako nun. Tapos pag uwi ko sa bahay, humiga ako. Tapos sabi ko, kabadong-kabado na wala akong kasama nun sa bahay. Ano yun? Yun yung unang atake. May, basta hindi ko na matandaan kung anong petsa talaga. Mga May yun, pepesta sa amin. Yun, nung unang atake niya. Nakahiga lang ako sa bahay. Nirelax ko yung sarili ko. Yun, nung narelax ko yung sarili ko, parang tumahimik yung paligid. Nawala yung ano. Ko okay na, okay na ako. Ikaw, babalik ako sa trabaho at sayang naman yung araw. Nung nabiyahe na ulit ako nun, pagka nakakita ako ng tao sa kalsada, parang yung pakiramdam ko ako yung tinitingnan. Nakakaramdam na naman ako ng hilo. Tapos nagdidilim na yung paningin ko. Tapos tumigil ako. Tumigil ako, nakamotor ako nun eh. Tumigil muna ako nun. Sabi ko, ano to? Dumilim talaga. Hindi ko nga alam na nakatigil pala ako sa gitna pa ng kalsada. Dahil sa sobrang ano, sobrang panic. Panic na ako nun. Dumilim talaga. Tapos yun, tumigil na nga ako. Tapos nung nawala yung pagdidilim, ang nagdali-dali akong pumunta sa bahay ulit. Kasi malapit pa naman. Bumalik na ako nun. Sabi ko, bahala na, uwi na ako, bahala na mapagalitan. Hindi ko talaga kaya. Ay, bigla ako napaisip sa sarili, ano kaya to? Baka may iba akong sakit, baka sakit ako sa puso. Yun kung ano-anong pumapasok sa isip ko. Hindi ko alam na yung mga nadadagdag ko palang pag-isip, yun pala nagpapala. Hindi ko pa naman alam na sintomas na pala ng anxiety yun. Hindi ko naman alam na Wala pa akong idea na, kasi bago sa akin yung mga nararamdaman ko. Talagang iba talaga. Talagang hindi siya simpleng pag-iisip lang talaga. Talagang masasabi ko nga na ano eh, kala ko nga mamamatay na ako nun. Kala ko talaga may malala akong sakit. Kasi biglang-bigla talaga yung nararamdaman na ang sama. Tapos, ano ba yun, may mga sintomas pa ako na ano. Tapos, yun, saan na nga ba tayo? Yun na nga yung mga sintomas, hindi ko alam na sintomas pala yun, ng anxiety. Tapos nagpatingin ako sa albularyo kasi may malapit lang sa aming albularyo. Kasi yun ang uso sa amin na albularyo muna bago ka magpa-hospital. Pero naniniwala rin ako dun kasi marami na rin pinagaling yun. Pagpatingin ko dun, ano, hinilot ako. Tapos pinulsuhan. Sabi niya sa akin, ano daw, mababa daw yung potassium ko. Pero yun, habang inaano ako, para talaga akong ano na, para talaga akong kukulaps na nun. Kasama ko pa yung ano nun eh, kasama ko pa yung tiyuhin ko nun. Yun ang sumama sa akin para magpatingin ako. Anong oras yun? Kasi, teka lang, linawin ko lang ulit muna. Nung pag-uwi ko nun pala, nagpahinga lang ako, umuwi ulit ako. Umuwi ulit ako nun. Tapos nun, pinabayaan ko na pumunta na lang ako dun sa lolo't lola ko kasi bagong dating yung tiyuhin ko. Galing Maynila. Punta ka dun, pagdating ko may inuman. Pagdating ko may inuman dun, nagiinuman. Kaya pinaupo ako dun, napatagay din ako. Mga ilang tagay pa lang yun. Yun yung kauna-unang atake nun talaga. Dalawang tagay tapos ang pulutan namin chicharon. Anong ininom namin yung gin. Gin lapad. Pag pang-apat na tagay, nag-iistoryahan sila. Parang wala nang pumapasok na, wala na akong marinig. Parang bingi na ako na di maintindihan. Parang na akong lutang.
Pangapat na tagay ko, parang yung tinga ko parang umuugong. Sabi ko, high blood nga to. Yun agad na pumasok sa isip ko kasi yun ang mga naririnig ko sa iba na mga matataas ang dugo. Doon sa amin. High blood to. Sabi ko baka atakihin na ako sa puso nito kasi iba talaga. Tapos nagsabi na ako sa kanila na sama ng pakiramdam ko. Tapos nung pagkasabi ko nung sama ng pakiramdam ko, lalong sumama. Kinabahan ako bigla kasi nataranta na rin sila. Ako, lalo naman ako nagpanik. Yung pala, dapat pala nirelax ko lang yung sarili ko kasi wala talaga pa akong alam tungkol sa anxiety. Hindi ko naman alam na anxiety pala yun. Pero naranasan ko. Lahat ng sintomas, naranasan ko yan. Ang unang-una kong sintomas, yung unang-una, takot maligo. Takot ako maligo nun kahit pupunta pa lang ako sa CR nun. Punta pa lang ako sa CR, grabe na. Para na akong hihimatayin. Ang ginang ano, siguro yun ang unang step na yung pero matagal ko na pag-isip-isip na takot lang pala talaga to. Yun yung pinagbasihan ko, yung unang kong karanasan, yung unang pinagbasihan ko. Pero yun, hindi ko pa alam nung panahon na yun. Takot ako sa tubig. Ang ginawa ko noon, binigla ko. Binigla ko yung buhos. Grabe, para akong may epilepsy kasi tumigas yung buong katawan ko. Pero wala nakakita sa akin nun. Kala ko nga mamamatay na ako. <laughs> Tumigas yung buong katawan ko. Tumumba ako dun sa loob ng CR. Buti hindi nabagok yung ulo ko. Pero wala nakakita. Tapos, maya-maya naman, parang nagkamalay ulit ako. Napaupo lang ako dun. Pasandal lang ako dun sa may pader. Wala na akong takot. Hindi na, nawala na yung takot ko sa tubig. Tinuloy ko yung pagligo ko. Hindi ko sinabi sa kanila na tumba ako. Paglabas ko ng CR. Tapos yung ano naman, pagkabihis ko, kakain kami. Kasi ba, ano, tapos may mga binawal sa akin, albularyo pa nga eh. Mga binawal sa akin, bawal yung mga malalangis, bawal yung, basta may mga binawal sa akin, pati sa isda, albularyo eh, sa probinsya pa yun, probinsya namin. Nandito kasi ako ngayon sa Maynila, sa tiyuhin ko.
Parang takot ako kumain. Kasi may nakahain na isda. Tapos, kasi nga, ano yun, pista pa nga sa amin. May mga karne. Tapos ang lalangis, tapos may mga binigay pa sa amin yung kapitbahay namin ng mga karne, mga iba't ibang ano, puro malalangis. Parang takot ako kumain. Parang tinitingnan ko pala yung pagkain, takot na ako. Kaya yun, hindi ako kumain. Hindi ako kumain, nagsubo lang ako ng mga ilan. Nalam na lang yung tiyan ko, pero parang ano na ako, parang ako hihimatayin. Parang kada lunok ko ng ano, kapos, kinakapos ako ng hangin, pati tubig. Sa tubig, malakas-lakas yung loob ko kasi alam ko, tubig lang naman yun eh. Ayun, hanggang sa tumatagal, hanggang sa nag-December, nung mga isang linggo pala, nakakapasok pa pala ako, nagpasok pa ako doon, nakarecover ako. Tapos nung mga ilang araw din siguro sumumpong na naman. Tapos nagpaalam na ako dun sa, paalam ako dun sa amo namin. Sabi ko baka sa stress sa ano, sa trabaho, sa pagod. Sabi ko, "Boss, papahinga muna ako kahit mga 2 linggo lang. Ipapahinga ko to, baka sa ano lang to." Pinayagan naman ako kasi mabait sa akin yung boss namin. Hindi ko alam na kung yung pagpapahinga ko pa lang yun, yung pala yung magpapalala pa lalo. Kasi wala na akong nakakausap. Laging wala tao sa bahay. Mag-isa na ako. Lagi na lang sa kwarto. Yun pala yung ano, kasi wala pa ako idea nga sa anxiety. Lagi na lang sa bahay, tulog, tutulog. Gusto ko tutulog. Nagtaka ako isang araw. Basta halos hindi ko na matandaan lahat kasi isang taon na rin akong ganito. Isang taon na rin akong ganito. Basta isang araw, takot na ako makipag-usap. Takot na akong, kahit sa cellphone nga nun, kinakapos ako ng hangin kahit kanino ako makipag-usap. Pero pag sa mga kasama ko lang sa bahay, mga lagi ko nakikita, hindi naman. Pero pag yung may ibang tao, hindi ako takot kasi basta nahihirapan lang ako huminga. Kinakapos ako ng hininga kapag iba ang kausap ko. Kaya nun, parang ayaw ko nang makakita ng ibang tao. Ayaw ko nang makipag-usap. Takot na ako lumabas. Tapos, sobra na yung pag-iisip ko. Overthinking na ako na akala ko lahat, akala ko ako yung pinag-uusapan ng tao.
Baka iniisip nila na, pumapasok lagi sa isip ko na baka iniisip nila na nababaliw na ako. Baka yun ang sinasabi ng iba kasi di natin alam, baka kasi marami sa aming ano eh, marami sa aming marites din eh. Kaya yun agad ang mga na pumasok sa isip ko na mas lalong nagpalala sa anxiety ko. Yun nga, lahat ng sintomas naranasan ko. Yung pangangalay ng balikat, ito, lutang, yung parang bloated ang tiyan. Pag nagbo-bloated yung tiyan ko, doon ako nahihirapan huminga. Mas lalo ako nininervyos. Tapos yung hilo, dyan din nag-uumpisa yung nervyos ko. Doon ko nalaman na lagi ako, nung sa pag nagse-search na ako sa ano, sa YouTube. Lahat na napanood ko kay Kuya James. Panoorin niyo 'yon. Lahat ng sintomas na sinabi niya, naranasan ko. Pero ako hindi ako nagpa-hospital ng ano. Nagpa-check up lang ako sa dugo, sa ihi, sa baga, sa puso. Normal lahat. Pero hindi pa ako nagpapa-psychiatrist. Kasi parang alam ko na yung sakit ko. Tsaka medyo mahal kaya nagse-self medicine na lang ako. Ayun, hanggang dito na lang muna.